Patuloy na umaani ng atensyon sa social media at showbiz news ang diumano'y espesyal na pagtitinginan nina Bea Alonzo at Vincent Co. Muling namataan ang dalawa na magkasama sa isang prominenteng event sa Metro Manila, dahilan upang lalong mag-alab ang mga espekulasyon sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang tanong ng publiko: Totoo na nga bang may namumuong pag-iibigan sa pagitan ng batikang aktres at ng negosyanteng tagapagmana ng isang retail empire? Kamakailan lamang namataan sina Bea at Vincent sa isang prestihiyosong event na inorganisa ng Bash Manila. Sa mga larawang kumalat online, kapansin-pansin ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa, nakunan pa sila ng kamera na palihim na nagpapalitan ng matatamis na ngiti at tingin. Para sa mga tagahanga, hindi na ito basta-bastang simpleng pagkakaibigan lamang. May kakaibang spark, ika nga ng netizens, na bakas sa kilos at tinginan ng dalawa. Ang unang pagkakataong nagkasama sa isang pampublikong event sina Bea at Vincent ay noong ginanap ang Suppliers Appreciation Night 2025 ng isang kilalang grocery retail chain sa Grand Ballroom ng Okada, Manila. Marami ang nagulat sa pagdalo ni Bea sa nasabing corporate event dahil hindi siya kilalang dumadalo sa mga pagtitipon na hindi direktang konektado sa kanyang karera sa showbiz. Ngunit hindi roon natapos ang mga haka-haka dahil sa sunod-sunod na sightings at mga litratong lumulutang sa social media, lalong nabuhayan ng loob ang mga tagahanga na matagal nang naghihintay ng bagong pag-ibig sa buhay ng aktres. Naging mitya ito ng masigasig na pag-iimbestiga ng mga netizen sa tunay na estado ng ugnayan nila ni Vincent. Isang gabi rin silang magkasama sa isang mas pribadong get-together kasama sina Heart Evangelista at Senate President Francis Chiz Escudero. Ayon sa mga nakasaksi, tila mas komportable at mas natural ang kilos nina Bea at Vincent sa nasabing okasyon. Sa mga larawang lumabas, mapapansing hindi na sila nagtatago o umiwas sa kamera, tila ba hindi na alintana ang mata ng publiko. Dahil dito, tinagurian ito ng fans bilang hard launch ng kanilang relasyon. Para sa mga millennials at Gen Z, ang hard launch ay nangangahulugang opisyal na pagpapakilala sa publiko ng isang relasyon sa pamamagitan ng social media o pampublikong pagdalo. Hindi man direkta ang pag-amin ng dalawa, tila sapat na sa kanilang mga taga-subaybay ang kilos at presensya nila sa isa't isa. Sino nga ba si Vincent Co? Marami ang nagtatanong dahil bago sa showbiz radar ang kanyang pangalan. Si Vincent ay anak nina Lucio at Susan Co, mga kilalang bilyonaryo sa bansa na nasa likod ng retail conglomerate na Puregold. Siya ang kaisa-isang anak na lalaki ng mag-asawa at ngayon ay tumatayong isa sa mga leader ng kanilang pamilya sa negosyo. Bagaman pribado ang pamumuhay, kamakailan ay naging bukas si Vincent sa kanyang mga social media posts. Isa sa mga ito ay isang larawang kuha sa Andalusia, Spain, kung saan may kasama siyang babaeng hindi pa pinangalanan. Ngunit ang mga mata ng mga masugid na taga-subaybay ay agad na nag-zoom in sa mga detalye. Kapansin-pansin na nag-like at nag-comment si Bea Alonzo sa nasabing post, na agad namang naging dahilan ng muling pag-init ng espekulasyon.
Bukod sa mga social events, ilang beses ding namataan si Bea sa mga aktibidad ng kumpanya ni Vincent. Isa sa mga pinakakapansin-pansing pagdalo niya ay sa Puregold event na ginanap sa World Trade Center sa Pasay City noong Mayo 2025. Sa kabila ng pagiging showbiz royalty, hindi alintana ni Bea ang mas corporate na setting ng event. Nagmistula siyang tunay na bahagi ng pamilya at ng kumpanya. Para sa marami, ito ay senyales ng isang supportive girlfriend. Hindi lamang siya basta uma-attend. Makikita sa mga larawan na nakikiisa siya sa mga panauhin at may pakikitungo rin sa mga kaanak at kasamahan ni Vincent. Sa kulturang Pilipino, mahalagang indikasyon ito ng isang seryosong relasyon. Isang karagdagang pruweba ng kanilang pagiging malapit ay ang larawang ibinahagi ni Nina Ferrer, road manager ni Bea, kung saan makikitang nakasandal ang ulo ni Bea sa balikat ni Vincent. Isang simpleng kilos, ngunit sa mata ng publiko, puno ito ng kahulugan. Ayon sa mga netizen, bihira sa isang actress ng kalibre ni Bea Alonzo ang magpakita ng ganoong kaswal na sweetness sa publiko, lalo na kung hindi seryoso ang relasyon. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng fans ang ilang candid moments na tila nagpapahiwatig ng pagiging komportable nila sa isa't isa. Minsan ay namataan silang nagkakape sa isang sikat na kafe sa Bonifacio Global City, habang tila walang pakialam sa mga matang nakatitig sa kanila. Para sa mga masugid na fans, malinaw itong senyales na may something real sa pagitan ng dalawa. Marami sa mga tagahanga ni Bea ang nakapansin na tila may basbas na ng pamilya ni Vincent ang kanilang ugnayan. Ayon sa isang viral na larawan na kumalat sa social media, makikitang kasalo ni Bea sa hapagkainan ng ina at kapatid ni Vincent. Sa kulturang Pilipino, ang ganitong klaseng eksena ay madalas na nauugnay sa pagpapakilala ng isang mahal sa buhay. Kung totoo man ito, isang hakbang ito patungo sa mas matatag na relasyon. Maraming netizen ang nagpahayag ng kanilang suporta at sinabing nararapat lamang kay Bea ang isang lalaking hindi lamang responsable at matagumpay, kundi may pamilyang tanggap siya. Dahil sa patuloy na ugnayan at pagsasama ng dalawa, nabuo ng mga fans ang tambalang BVCO, isang portmanteau ng Bea at Vincent Co. Gaya ng mga sikat na love teams sa showbiz, ang tambalang ito ay patok na patok sa social media. May ilan pang gumagawa ng fan edits, video compilations at mga memes na nagpapakita ng kanilang mga sweet na sandali. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa dalawang kampo, tila tanggap na ng marami ang kanilang di umano'y relasyon. Ang mga fan pages na sumusuporta sa kanila ay unti-unting dumarami at may ilan pang umaasang magiging pampublikong tambalan sila kahit sa labas ng traditional na showbiz projects.
Sa kabila ng lahat ng sightings, larawan at reaksyon mula sa publiko, nananatiling tahimik sina Bea at Vincent tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Wala pa ring kumpirmasyon mula sa magkabilang panig at tila mas pinipili nilang panatilihin ang pribado nilang buhay. Ngunit sa mundo ng showbiz kung saan halos imposibleng itago ang kahit anong detalye, ang pananahimik ay kadalasang nagsisilbing kumpirmasyon sa sarili nitong paraan. Para sa maraming netizen, mas mainam na rin ang ganitong approach. Wala mang grand announcement, sapat na ang kilos at presensya nila sa isa't isa upang maunawaan ang kanilang tunay na nararamdaman. Matapos ang mga pinagdaanan ni Bea Alonzo sa kanyang buhay pag-ibig, kabilang na ang mga matunog na breakup, tila unti-unti na siyang nakakahanap ng bagong direksyon sa kanyang personal na buhay. Kilala si Bea bilang isa sa pinakamatagumpay at pinakamagaling na actress ng kanyang henerasyon. Ngunit kagaya ng marami, hindi rin naging madali ang kanyang buhay pag-ibig. Para sa kanyang mga taga-suporta, si Vincent ay isang panibagong simula, isang lalaking tila tahimik, responsable, at hindi mula sa mundo ng showbiz, isang refreshing na pagbabago para sa actress na matagal nang nasa mata ng publiko. Sa ngayon, wala pang malinaw kung saan patutungo ang relasyon nina Bea at Vincent. Ngunit sa dami ng kanilang mga public appearances, sa tila pagtanggap ng pamilya Co kay Bea, at sa mga subtle gestures ng pag-aalaga at pagmamahal na napapansin ng publiko, mukhang papunta ito sa mas malalim na yugto. May mga fans na umaasa na baka ito na ang simula ng isang bagong kabanata sa buhay ni Bea, isang pag-ibig na hindi lamang pang showbiz, kundi panghabambuhay. Samantala, ang iba naman masaya na sa simpleng kaalaman na masaya at kontento si Bea sa kanyang kasalukuyang estado, showbiz man o personal. Mula sa simpleng sightings at social media posts, lumalalim ang interes ng publiko sa namumuong ugnayan sa pagitan ng aktres na si Bea Alonzo at ng negosyanteng si Vincent Co. Sa kabila ng kawalan ng kumpirmasyon mula sa kanilang panig, tila mas malinaw ang mensaheng nais iparating ng kanilang mga kilos at kilos na mayroong espesyal na koneksyon sa pagitan nila. Habang ang kanilang kwento ay patuloy na sinusubaybayan, hindi maikakailang nagbibigay ito ng inspirasyon at kilig sa marami na umaasang baka sa wakas natagpuan na ni Bea ang kanyang forever.